Gadget eh.
Oh, bawal. Bawal. Buti nga lang, eh, kinukurot ko yung sarili ko, no? At buti na lang, pinabubulong ko na lang sila.
Yeah, pero kamusta kayo rito after nung nag-file nga kayo?
Okay naman. I'm okay. I am now a bona fide asylum seeker. So I now have the right to non-refoulement. Hindi na ako mapapa-deport pabalik ng Pilipinas hanggang hindi matapos yung aking aplikasyon. And ang process ng application takes about 1.5 years.
So dito na muna kayo nakabase.
Well, dito na muna ako. Wala nang tago-tago. Kaya nga, nung pumirma ako nung aking asylum application, napaluha talaga ako, napakagulgul. Kasi sabi ko, first time in 6.5 months, hindi na ako nagtatago sa mga bangag.
But Attorney Roque, nakausap niyo po ba si ex-President Duterte recently?
Hindi pa nga, hindi pa nga. I've not had the occasion. And I'm hoping to still have that occasion because there's still the pending issue nga of the final composition of the team. But that decision will rest on the president.
Kahapon nagkasama kayo la Vice President Sara Duterte. Kamusta yung lakad ninyo kahapon?
Okay naman, si VP is in high spirits. Siyempre, dami pagsubok kay VP and dahil kaisa-isang, well, dahil siya yung nag-aalaga dito kay Presidente, there's the burden of taking care of him and then burden of taking care of what's happening in the Philippines and, of course, burden of being Vice President.
Attorney, alam mo, parang kahapon yung mga taga-suporta, they were surprised nung nakita nila yung maleta na nilabas from the facility and all. Ano po ba yung mga laman ng mga yon? Would you know?
Ang alam ko, ang sabi lang naman ni VP is ito yung mga extra gamit ni Presidente na hindi nakasya dun sa kanyang kumbaga room, no? So they wanted to make more room for him.
Oh, I see. Hindi pala siya yung mga dala galing ng Pilipinas.
Hindi naman, hindi naman. Oo.
Okay. What's your birthday message for the president? Though sinabi niyo na yan kanina.
Well, oh, sinabi ko na kanina, well, my birthday is that it's really more of an expression of gratitude dahil talagang binigyan ng Presidente ang pag-asa ng Pilipinas na sa lahat ng pagsusubok natin ay meron pa rin mga maninilbihan para sa bayan at hindi para magpasasa sa kanilang mga sarili.
Salamat.